Kung saan nakasagutan nga itong si Ivan Johnson. Balita noon, namura di umano ni Johnson ang dating commissioner noon. Kaya ilang araw lang ang lumipas, napagdesisyonan agad ang nasabing import na iban habang buhay dito sa PBA. So nung panahon na iyon, maraming ang mga nagreklamo sa naging parusang iyon ng dating commissioner dito kay Ivan Johnson. Dahil sa unang-una, si Kume ang unang lumapit kay Johnson sa game. Siguro kung hinayaan niya lamang ibang officials baka hindi sila nagkapalitan ng mga salita mga panahong yon. So balita nga'y kaya nagkaganon, naubos na rin ang pasensya ng dating commissioner dito kay Ivan Johnson. Dahil na rin sa di umano'y may nauna na palang pangyayari na nag-walk out di umano itong si Ivan Johnson sa nangyaring import orientation kung saan itong si Kume, Chito Narvasa, ang siyang nagsasalita. So sa panahong yun, sa naging parusa kay Ivan Johnson na mahatulan ba naman ng ban for life sa PBA, umapila ang kampo ng Talk and Text at naging matagumpay naman. Kaya naibaba sa one season ban na lamang at pinagmulta ng 150,000 pesos. At kinalaunan, nagkausap at nagkaayos na rin naman itong dating commissioner at si Ivan Johnson.